Narito na mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Netizen na una nang mag-Noche Buena matapos mainip. Trending! twenty anyos na babaeng bulag, matagumpay na naakyat ang Mount Apo. Bonding ng mga aso kasamang isang lola, pinusuan online. Ama na nakatanggap ng regalong cellphone mula sa kanyang anak, umantig sa puso ng netizens. At Matthew Perry ng nineties sitcom na Friends, pumanaw sa edad na fifty-four. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Advance Merry Christmas! Tila nasobrahan sa excitement ang isang netizen dahil noong nakaraang linggo lang ay sinalubong na nito agad ang Pasko. Nauna na kasi itong mag-Noche Buena matapos umanong mainip. Matakam sa mga napaagang handa pang Noche Buena sa trending report ni Pamela Adriano.
Kayo ba ay may pinaplano o naiisip ng handa para sa Noche Buena? Ang isa kasing netizen, hindi lang advance mag-isip dahil literal na advance itong gumawa dahil nauna na kasi itong maghanda para sa Noche Buena. Ibinahagi ng netizen na si Tin Carpio sa social media ang larawang ito kung saan makikita ang kanilang napaagang handa para sa Noche Buena. Saad nito sa kanyang caption, nainip na raw siya kaya nag-Noche Buena na sila. Kumpleto ang inihanda ni Tin mula sa pansit, lumpia, fried chicken at baked mac. Present din ang desserts tulad ng cake at salad. At hindi rin nawala ang mga bilog at mga pampaswerteng prutas. Kaya naman ang mga netizen naaliw at napasana all na lang din sa mga nakakatakam na handa ni Tin. Pagbibirong komento ng isang netizen, anong oras daw ba pwedeng mag-sharon? Ang ibig sabihin, anong oras daw ba pwedeng magbalot ng handa? Sabi naman ng isa pa, dahil nakapag-Noche Buena na sila ay mamamasko na rin daw siya. Ang litratong ito na ipinost sa isang Facebook group, mayroon ng mahigit fifteen thousand likes.
Sa ating next viral story, walang imposible. Kahanga-hanga ang nakamit na tagumpay ng isang twenty anyos na babaeng visually impaired mula sa Quezon City. Sa kabila kasi ng kawalan niya ng paningin, matagumpay nitong naakyat ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. Ang trending na kwento, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Ang tibay at lakas ng loob ng twenty anyos na visually impaired na si Maria Angelica Torres tila kasing taas ng kanyang inakyat na bundok. Sa kabila kasi ng kanyang kapansanan, matagumpay nitong naakyat ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. Ayon sa Santa Cruz Tourism, si Torres ang first blind woman na natapos ang naturang trek sa pamamagitan ng Circumferential Trail ng Santa Cruz, Davao del Sur mula October twenty-four hanggang twenty-six sa tulong ng trail runners at mountain guides na sina Arnie Macaneras at Julian Morales. Binigyang pagkilala naman ng Santa Cruz Tourism ang kahanga-hangang tagumpay na ito ni Torres. Ang aktibidad din daw na ito ay bilang bahagi ng layunin ng Parent Advocates for Visually Impaired Children Incorporated na ihatid ang mensaheng walang imposible pagdating sa ganitong klase ng adventure. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati at paghanga sa nakamit na tagumpay ni Torres. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, kinilala bilang kauna-unahang bulag na nakaakyat sa Mount Apo si Benny Cambang. Inakyat niya ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas nang nakayapak.
Sa ating next trending story, paboritong apo ni Lola. Kung dati mga totoong apo talaga ang paboritong inaalagaan ng ating mga lolo't lola, ngayon mga fur baby na. Gaya na lang ng isang lola na ito mula Quezon City. Ang sweet bonding moment kasi nito kasamang mga alagang aso caught on cam. Ang mga nakakatuwang litrato silipin sa trending report ni Millie Borja.
Para sa mga paboritong apo dyan, mukhang nakahanap na kayo ng katapat dahil ang mga paboritong apo na tampok sa ating storya ngayon, irresistible ang cuteness. Kinaaliwan kasi ngayon online ang picture na ito nila Lola Leding mula Novaliches, Quezon City at ng kanyang mga paboritong apo ay este aso. Ang sweet bonding moment na yan, nakuhanan mismo ng apo ni Lola na si Kay. Kwento nito, sinamahan daw ng mga fur baby si Lola na maghintay sa labas ng kanilang bahay para abangan ang fish vendors sa kanilang compound. Dagdag pa nito, palagi raw talaga silang nakabuntot sa matanda, lalo na ang American Bully na si Maui. At kitang-kita ito sa isang TikTok video kung saan mapapanood si Maui na tila umiiyak dahil umalis lang saglit si Lola Leding.
Gusto magpabuhat, oh. Bye-bye. Coco, doon na.
Ang mga netizen naman, napansin ang pagiging Lola's boy ng fur baby na si Maui. Sa iba pang video, makikita naman si Maui na literal na nakatago sa saya ng kanyang lola dahil ayaw nitong maligo.
Hoy. Ligo. Ano? Ayun, nagkambing-kambing na naman si Coco.
Kaya hirit ng mga netizen, tila nagsumbong pa si Maui kay Lola Leding.
Para sa ating next viral story, new phone for tatay. Isa sa pinakamasarap na gawin para makabawi sa mga magulang ay ang mabigyan sila ng mga bagay na noon ay hindi nila mabili para sa kanilang mga sarili. Ang saya sa pakiramdam na makita silang masaya sa simpleng biyaya na maiaabot mo sa kanila. Katulad na lamang ng tatay na ito na abot hanggang tenga ang ngiti matapos makatanggap ng regalo mula sa kanyang anak. Hindi niya kasi inaasahan na ang bagay pala na handog sa kanya ay isa palang brand new na cellphone. Panoorin ang unboxing moment ni tatay sa trending report ni Liway Abbas.
Pagdating sa mga anak ay walang sinusukuan ang mga magulang. Kayod kalabaw kung magtrabaho para lang matustusan ang pangangailangan ng mga anak, para na rin sa inaasam nilang magandang kinabukasan. Hindi man nila tayo inuobliga na abutan sila ng pera o di kaya naman ay magpabili ng mga gamit na gusto nila, aminin man nila o hindi, masaya na sila kung ano ang kaya nating ibigay. Katulad na lamang ng isang ama na nakatanggap ng napakagandang sorpresa mula sa kanyang anak. Habang sila ay kumakain, bigla na lang inabot ni Juliana ang isang bag na naglalaman ng kanyang regalo para kay tatay. Sabi pa ni tatay, dapat siya raw ang nagbibigay ng regalo sa kanyang anak. Habang unti-unti niyang binubuksan ang mga bagay na nasa loob ng bag, kitang-kita sa kanyang reaksyon ang tuwa nang makita niya ang regalong cellphone ng anak.
Uy, salamat. Sabi niya, pagtiyagaan mo ng cellphone mo, January na kita bibilhan ng cellphone. Maraming salamat anak ko ha. Pagpalain ka ni Lord. Ay, ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda naman. Hmm? Ito ah. Ay, ang ganda naman anak ko.
Ayon pa kay Juliana, hindi man perpekto ang kanyang ama, pero marami naman itong nagawa para sa kanya. Kaya naman ang bagong cellphone, deserve na deserve ni tatay dahil ito din ang paraan ng kanyang anak para magpasalamat sa kanya. Ang video ni tatay, umani na ng mahigit six hundred thousand likes at four million views sa TikTok.
At para sa trending showbiz balita, goodbye Chandler Bing. Matthew Perry ng nineties sitcom na Friends pumanaw na sa edad na fifty-four. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Pumanaw sa edad na fifty-four ang Hollywood actor na si Matthew Perry o higit na nakilala sa kanyang karakter bilang Chandler Bing sa nineties sitcom na Friends. Batay sa ulat, natagpuan ng walang buhay ang aktor sa isang jacuzzi sa kanyang tahanan sa Los Angeles, California. Wala raw nakitang foul play ang mga otoridad sa pagkamatay nito. Bukod sa American T V series na Friends, napanood din si Matthew Perry sa Fools in the Rush, The Whole Nine Yards, Serving Sarah at seventeen Again. Bumuhos naman ang pagdadalamhati ng fans sa social media dahil sa malungkot na balitang ito, habang nagpaabot naman ng pakikiramay sa naulilang pamilya ni Perry ang Friends T V show sa pamamagitan ng kanilang page. Inalala rin ang kanyang Friends co-star na si Maggie Willer na gumanap bilang si Janice, ang masayang ala-ala na iniwan ni Perry. Gayon din ang aktres na si Morgan Fairchild na kanyang naging ina sa naturang show. Napanood ang Friends mula nineteen ninety-four hanggang two thousand four. At taong twenty twenty-one noong muling nagsama-sama sina Jennifer Aniston, Courteney Cox, Lisa Kudrow, David Schwimmer, Matt LeBlanc at Matthew Perry sa Friends The Reunion.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng success ng ating visually impaired na kababayan galing Quezon City. Naakyat ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. At aakalain niyo po na hindi kakayanin ng ating mga kababayan ito. Pero eto nga't kinaya niya, which is proof na sa ating mga kababayan dyan na visually impaired o kung ano man po ang kanilang pisikal na kapansanan, ay kaya pa rin nilang makamit ang mga imposible. Kaya pa rin nilang gawin ang mga pangnormal na, pa, na mga bagay na pang-araw-araw. At syempre mahalaga rin na kilalanin natin ang kanilang talento, ang kanilang confidence, ang kanilang lakas ng loob at uh, syempre suportahan po natin sila sa kanilang mga gustong gawin, o di ba? Dahil katulad po natin, meron din po silang mga pangarap at ambisyon. At syempre dahil nga po meron din po silang mga gustong mapatunayan katulad po natin, eh bakit hindi rin po natin sila suportahan sa mga maliliit man na bagay o di naman kaya through social media katulad po nito na talaga namang sikat na at pinag-uusapan at syempre a source of inspiration.
Para sa lahat. So congratulations po at sana marami ka pang ma-achieve sa iyong buhay at ma-inspire mo pa ang mga katulad mo ng mga visually impaired at syempre ng mga katulad po natin na nanonood at nakikinig sa ating programa. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.